Paita, kay tanga. Na pud ang makapugong kini pong kawad-on ng way kwarta.
Kamong tanang mga viewers, hinaot ko nga inyo kong tabangan. Kay lisod kaayo akong kahimtang karon.
Ang pira na naibigay natin ngayon, ten thousand. Yung uh, five thousand galing sa anonymous donor sa Ilihan at saka uh, yung five thousand galing ni Ate Nida. So yan po, sana makatulong yan ha. Eskwela lang gid ha.
Oh.
Ni magpray ka ha para ni mama.
Ah.
Uh, maayo si mama, no?
Oh.
nineteen, twenty, twenty thousand ate. Uh, dinagdagan po ni Ate Nida. one thousand galing ni Edgar Hodico.
Ah.
Salamat, ma'am, sir.
Oo.
Salamat kayo sa kwarta, kuya.
Oo.
Dako na kayo nigtabang para ka mama.
Hello guys, mga katikang natin dyan, masamang balita po ang ating uh, tinulungan na nakikipaglaban sa matinding karamdaman na si Lovely ay uh, pumanaw na po. Condolence sa buong pamilya ni Lovely. Nakakalungkot man isipin na hindi tayo naging successful na madugtungan pa ang uh, buhay ni Lovely.
Eh.
Pagbuot sa Diyos, wala tayong magawa. Nagpapasalamat na rin kami kasama ang aming mga sponsor na naging parte kami sa pakikipaglaban ni Lovely sa kanyang karamdaman.
Oh, na dire di ay.
Ah,
Hmm. Dire lang ta.
Mm. Ngayon po, ang haya ni Lovely nandito sa Kapilya sa Combado at Tabogon. Araw-araw po mayroon tayong uh, biyahe. So ngayon po ay dumaan kami dito.
Alang.
Dire ra gihaya si Lovely. Ah, Kapilya. Ah, diri sa dito tayo ngayon sa Kapilya guys, sa Combado. So dito pang lamay ni Lovely.
Hapon.
Yan po, binablurred ko lang ang video, baka mapalo na naman tayo.
Hindi makaya, nakita mo din ako ang hinay kay imong kuan, immune immune system hinay, hinay man gyud siya maayo.
Oh.
Bisan unsa nimo paningkamot nga itong gihatag nimo humot Ako gyud siyang gipailin-ilinan gid ba, i-blend pa gid nako mga prutas.
Oo.
Ako gyud kuan mga masustansya Wa gyud.
Oo. Nang nani bitang naisakit murag ato lang yung dawaton sa man yung nana man ang luoy lang kayo kay na si anak duha.
Bitaw, luoya gyud mga bata duha.
Asa ron yung mga anak gani?
Nara. Ah, naka-award man yan kinamanghuran o kuan man.
Mm. So wala ka paso karon.
Nipaso intawon ganiha.
Ani paso ganiha?
Oh, naghilak ang amahan, nagpaso dito sa hindi ba akong anak ng babae.
Mm.
Isa, duha ra man sila akong babaeng anak. Siya nanghilak ko ng mga teacher. Basta ang principal nga nagtanaw sa amahan nga naghilak daw ni paso.
Ning paso day ka ganiha.
Ha?
Ning paso na lang duha.
Oo, akong luha eh.
Mm.
Ano?
Di lim.
Naka-award taon ani.
Yan po guys, ah, ang uh, sobrang kawawa talaga kasi yan na pumanaw na po si Ate Lovely, may dalawang anak po, dalawa. So kanina nga, ah, uh, ano to, nimpaso to sa stage ganiha. Naanis lang mga one, mga ribbon.
Oh, award. Unom ka award niya. Kani siya wala pero sayaw siya.
Oo. Oo. Mm.
Bright na taon niya, lipay ang taka na og wa pa na siya ninana nga sige siya hatod sa eskwelahan niya.
Oo.
Bright din ning bataa.
Perti pa rin ka sa ginahan.
Unom ka award niya, naka gold medal.
Mm. Naa din ni dunol ako para pang kuan ko na kanang pang kape ba, kanang para pang snack dito sa inyong kaya.
Ah. Kani.
Na ni dunol nako taga kuan ni siya, taga Long dang Tabugon.
Tatabugon ba?
Si Pubadura man apelyido, no?
Ah.
Maraming salamat uh, Lorena Lorena Pubadura.
Mm.
Yan po nag uh, nag-abot po siya. Eh yan po uh, ang update natin ngayon, pumanaw na po si Ate Lovely kahapon. Unsa gani nga oras gahapon?
Kuan ele- alas onse singko sir, eleven five morning.
Uh-huh. At saka yung dati, yung unang vlog natin, yung uh, anonymous natin galing sa Ilihan, yan po uh, ang update namin ngayon. At siyempre kay Ate Nida, Ate Nida sa atin Grace, si Ate Lovely binawian na po ng buhay. Yan po kung makita natin yung anak niya, dalawa. Ang asawa ni Ate Lovely nandito din. At saka ngayon po ay dumaan kami dito ay iabot natin to nga para pang ano po, pang kape sa gabi ba nila. Kasi uh, sabi ni Ate, dili ni siya mamisahan, way siguro mamisahan karong uh, simanahon na kay kuan ka ng Holy Week, basig adto pa ni sunod semana. So salamat kayo uh, Lorena Pobadora. Ah, uh, salamat. May na lang ni ang kape. two thousand nine hundred eighty. May na lang no. Mm, ato ning pangkape niya.
Salamat kay Ma'am Lorena.
Salamat kay Ma'am Lorena ano, Pupadora.
God bless. Malaking tabang, oo, dako na ng tabang.
Pobadora, two thousand nine hundred eighty. Yan.
So ato na lang ni sirado three thousand, ha? one, two, three. Eh, uh, si kana na si ate no?
Salamat, sir.
Oh, siya lang.
Oh, three thousand ayan. Ah, yan ah di di man na to ma.
Salamat, ma'am, sa imuhang gihatag nga tabang pangkape sa akong anak intawon, ma'am, nga paano na gid intawon.
Hindi na pa siya pasalamat eh.
Mm.
Ina, bibi.
Salamat, salamat, ma'am.
Sige lang.
Ate Lorena.
Sir,
Kay naata sa
May
Sir Rene,
kasuburon.
istorya.
salamat kayo, sir.
Mm. Mm.
Salamat kayo, sir.
Salamat, ma'am.
Salamat, ma'am.
Mm.
Salamat, sir.
Kamo mag magbinuotan mo ha kay wala na may mama ha.
Salamat, ma'am.
Si Lola na lang. Eskwela gyud mo tarong no. Naaman sa si Papa no. Mm, sige.
Iyan ko ng lula.
Mm.
Bantay niya.
Mm. So yan po ang update natin ngayon. Pasensya na mo nga dili may maka kuan ha kanang makabilar kay inog kagabi ang trabaho mo edit jud niya.
Sir. Ah, lagi masabot, oh, masabot
Oh,
Ang amo ang mga sponsor sa ubang gitabangan magpaabot pod sa mga vlog namo ba, magpaabot pod sa video.
lagi ko.
Mao na nga.
Sa akong anak, sir. Salamat kay kayo, labi na ato Ma'am Nida.
Mm. Uh, pa uh, kaluy ang tagamay ba nga.
Pagbuotan. God bless lang gid, ma'am.
Uh, nya.
More blessings to come.
Uh, sige ha kanang dili lang kay may magdugay ha.
oh, okay siya.
Ah, sige, sir. Salamat kayo, sir.
Mm, ni hapit ra gyud mi diri kay mao lagi na among nabawaan kahapon nga matay mag-timing pod nga kumay na ato po ning iagi ning gamay na tong cash kay makatabang-tabang ni sa pang kape-kape inog ka gabi. Sige ha kanang inday.
Sige, salamat kay sir. Ang mo, sir.
Salamat eh, sir.
Thank you kayo.
Ato sa mi ha.
Bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye, sir, ha.
Mm. Mm. Un, ari sa mi ha.
Ah, sige, salamat.
Mm. <laughs> Apa milakaw?
Ah.